seven Signs of Depression. Naranasan nating lahat ang kalungkutan, ngunit kadalasan, ang kalungkutan ay nawawala sa paglipas ng panahon at gumagaling. Ngunit ano ang mangyayari kapag tumagal ang kalungkutan? Ang depresyon ay higit pa sa normal na kalungkutan, maaari itong maging isang all-encompassing disorder. There are different types of depression, but the most common is known as major depressive disorder. Ayon sa D S M V, Diagnostic at Statistical Manual ng Mental Disorder, to have major depressive disorder, you must meet five of the possible criteria outlined in the D S M V. And at least isa sa mga sintomas ay dapat na depressive episodes. Ngunit ano pa ang mga palatandaan ng pagkalumbay o depresyon? Paano mo malalaman kung ang iyong kaibigan o kahit na ikaw ay nagdurusa mula sa karamdaman na ito? Panoorin upang malaman ang pitong mahahalagang palatandaan ng depresyon. Una, napapabayaan ang mga kaibigan at libangan. Ang isa pang nakakainis na sintomas ng depresyon ay isang bagay na kilala bilang anhedonia. Ibig sabihin nito ang pagkawala ng kasiyahan mula sa mga aktibidad na karaniwang masaya. Ito ay humahantong sa pagpapabaya sa mga aktibidad dahil hindi na ito nakakapagbigay sa kanila ng anumang pakiramdam ng kasiyahan. Ayon sa manunulat na Psychology Today, na si Faith Brynye, ito ay isa sa mga pangkaraniwang sintomas ng depresyon. Kaya't kung ang iyong kaibigan ay tila hindi na interesado sa kanilang mga libangan tulad ng Pokemon Go, paggigitara o pagsasayaw, maaaring mas maigi kung kumustahin o kausapin sila. Pangalawa, mga pagbabago sa pattern ng pagtulog. Ang sleep pattern natin ay napakahalaga sa kalusugan ng pag-iisip or mental health. Kung madalas na nagbabago ang sleep pattern natin o oras ng pagtulog, ay isa sa mga palatandaan na we are suffering mentally. Partikular na ito ay isang issue, dahil ang isang hindi regular na pattern ng pagtulog ay maaaring magpalala ng depresyon. Ang depresyon ay maaaring maging sanhi ng insomnia, masyadong maliit na pagtulog o hypersomnia, sobrang pagtulog. Ang mga pagbabagong ito sa pattern ng pagtulog ay may posibilidad na magresulta sa pagbaba ng enerhiya sa katawan. Ang sintomas na ito ay napakapangkaraniwan. Ayon kay Nutt Wilson at Patterson, pitungput limang porsyento ng mga depressed na pasyente ay may insomnia o hindi nakakatulog, at apatnapung porsyento ang iniulat na may hypersomnia o sobra sa pagtulog. Kaya't kung napansin mo ang isang pagbabago sa iyong pattern sa pagtulog, maaaring ito ay isang palatandaan na may depresyon ka.
Pangatlo, pagbabago sa appetite o gana sa pagkain. Ang isa pang bagay na maaaring maimpluwensyahan ng depresyon ay ang ating mga gana sa pagkain. Ang ilang mga tao na may depresyon ay nawawala ang kanilang ganang kumain. Sa kabaligtaran, ang ilang mga tao na may depresyon ay may mas mataas na gana sa pagkain, at maaaring bumaling sa pagkain upang aliwin ang sarili. Natuklasan ni Simmons na mayroong parte sa utak natin na kasangkot sa kung ang isang tao ay may depresyon. Kaya, kung napansin mo ang gana ng iyong mga kaibigan ay tila nagbago ng husto, maaaring iyon ay isang palatandaan na naghihirap sila mula sa depresyon. Pang-apat, mababang pagtingin sa sarili or low self-esteem. Ang kumpiyansa sa sarili ay isang bagay na madalas na apektado ng depression. Nakikita mo lang ang mga negatibong bagay tungkol sa iyong sarili, at hindi mo na-appreciate ang mga dati mong achievements. Ito ay isang seryosong sintomas ng depresyon, sapagkat maaari itong humantong sa pakiramdam na walang halaga or worthless. Ipinakita sa mga pag-aaral na ang mababang pagtingin sa sarili ng adolescents ay isang risk factor ng depresyon. Kung sa tingin mo ay negative thinker ka lagi o mayroon kang mga kaibigan na palaging mababa ang tingin sa sarili, maaaring ito ay dahil sa depresyon. Panglima, hindi malinis sa katawan. Ang isang paraan na maaaring matukoy kung ang isang tao ay may depresyon, ay kung mababa ang kanyang personal hygiene. Kadalasan ang mga may depression ay ayaw maligo, mag-toothbrush o iba pang mga gawi sa pag-aayos ng sarili. Ito ay dahil sa mababang enerhiya at kawalan ng pagganyak upang makumplito ang mga gawain. Kaya, kung ang iyong kaibigan na dating maarte ay mukhang hindi na gaanong malinis at nag-ayos, ay maaaring dahil ito sa isang depressive episode. Pang-anim, pagkamayamutan o irritable. Napansin mo ba na halos naiinis ka sa lahat ng tao o bagay? Lagi kang galit pero wala namang dahilan. Ang pagiging irritable ay isa sa mga sintomas ng depresyon. Nagmumungkahi din si Beshirat na ang depresyon ay nagdudulot ng dysfunction sa mood regulation, ibig sabihin mas dominant ang ugali na laging galit. Kaya't kung napansin mo na ikaw o ang isang kaibigan ay maikli ang pasensya at laging galit kaysa sa karaniwan, mahalaga na suriin kung ano ang dahilan nito. Pangpito, flat mood or minsan walang emosyon. Mayroong maling kuro-kuro na ang depresyon ay tungkol sa pakiramdam ng kalungkutan sa lahat ng oras. Gayunpaman, ito ay hindi totoo. Ang isa pang sintomas ng depresyon ay kilala bilang flat mood. Ang mga taong may flat mood ay ganap na hindi emosyonal o walang interes. Ang iba pang mga nauugnay na sintomas ay kasama ang pagsasalita sa isang monotone na boses, at minsan ay walang facial expressions. Kadalasan sinasabi ng mga taong may depresyon na parang manhid o parang wala silang maramdamang anuman.
Hindi nila nararamdaman na malungkot ngunit hindi rin nila maramdaman ang masaya. Kung nakakaranas ka ng ganitong sintomas, maaring magpatingin ka na sa eksperto upang malaman kung ikaw ba ay may depresyon upang matulungan ka. Makikipag-usap sa iyo ang isang doktor tungkol sa iyong mga sintomas, at maaaring mag-fill up ka ng isang self-report na questionnaire upang matulungan kang masuri ito. Kapag pinaghihinalaan ng iyong doktor na mayroon kang depresyon, tatalakayin nila ang mga pagpipilian sa paggamot tulad ng medication at therapy. Inaasahan namin na nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito. If you enjoyed this video, please like, share and subscribe. Follow our channel para sa higit pang nilalamang psikolohikal or psychological content. Salamat!